Hi guys, sa for today's video ay invite ako ng aking katrabaho na pumunta sa kanilang bahay kasi nga isi-celebrate yung birthday niya kahit na late na. So, thankful naman ako kasi inimbitahan niya ako. So, dahil na napaka-early bird ko, ako lang yung nauna dito sa aming meeting place. So, tamang antay na ako sa kanila kasi nga ilang minuto na ako nag-aantay sa kanila kaya I take a video na lang para hindi naman ako mainip sa kanila. So yun, naantay ko lang silang dumating. Kung darating ba sila. Joke.
Yun, finally, nakarating na sila at nagsama-sama na kami. So, tamang lakad lang kami papunta dun sa may pupunta namin kasi nga hindi pa namin alam yung place na pupunta namin, kaya nilalakad namin dun sa kanto para dun na lang kami sasakay ng tricycle. So, tamang lakad lang kami dyan. Kwentuhan, chikahan. So, ayan si Clay yung katrabaho ko. Mga katrabaho ko yan actually. Ayan, buti na lang hindi kami naabutan ng ulan kundi para kami basang sisiw niyan. So, ready naman ako kasi nga may dala naman akong payong as usual na umulan. So yun, hindi kami mababasa. So, ayan, tamang lakad lang kami papunta dun sa aming paroroonan. So, samahan nyo kami mga be para ma-enjoy naman nyo itong aming lakad. Joke. So, ayan, tamang lakad na kami dyan. Tingin-tingin kasi first time ko lang makapunta sa lugar na to. Kasi hindi naman ako yung magalang tao, okay? Kaya yun, naninibago lang ako. So, ayan na yung Sierra Nevada. So, ang pupunta namin yung aming katrabaho. Ayan, kasama ko yan si Escleo. So, follow niyo siya sa TikTok. Ayan. Daimel Escleo yung TikTok niya. So, follow niyo siya guys. Then, ayan, nandito na kami sa may subdivision. Naglalakad na kami. Ayan, ang laki pala dito, no? Pag di mo alam talaga, maliligaw ka talaga dito. Alam mo yun? Hindi yung tipong hindi mo alam yung pupuntahan mo. Ayan, nakasakay na kami ng tricycle dyan. Dyan nagkakagulo kasi kami na hindi namin alam yung block at saka yung lot. So, hindi ko naman alam kung saan kami makakarating niyan. Buti na lang, bumaba kami dun sa kanto. Nakita namin yung mga katrabaho namin. So, ayun.
Buti, hindi kami nadoble yung pamasahe kasi syempre mahirap din yun, di ba? So, buti naka ano namin siya, nakita na namin sila pagbaba namin. Yan, nagsama-sama na kami. Inaantay na lang namin yung may-ari ng bahay, which is yung katrabaho namin. So, inaantay namin siya para makarating na kami sa bahay nila. Ayan, mga kasama ko yan. So, nandito na kami sa bahay nila. Ayan. Ang laki pala ng bahay. So, ayan yung may birthday. Ayan, nagsama-sama na kami dito. Ayan ang handaan niya. Simple lang kasi nga late naman na yung celebration. Buti nga, meron kaming inimbitahan pa rin niya kami kahit na sobrang late na. So, thank you, thank you.